Hello mga ka-station, ngayong araw po ay share ko po ang aking buhay bilang isang pagiging boksingero. Ang pagiging boksingero ay hindi po para sa lahat, ito po ay para sa may dedikasyon at pangarap. So, bago pong lahat, kung kayo lang po ay napadaan dito sa aking channel, uh, don't forget to subscribe and hit that notification bell para po suportahan po ang aking channel.
The blue corner and the challenger, Joel Guang.
ทิ่มลำตัวให้พะวงก่อนครับ
Hello mga ka-station! So today, pag-usapan muna natin kung paano nga ba ako naging boksingero. Pangarap ko nga ba talaga maging boksingero? So first of all guys is nung ako po ay ten years old, uh, doon ko na po na-start na magustuhan yung boxing. Lalong-lalo na po napanood ko po yung laban ni uh, boxing icon ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao, Manny Pacman Pacquiao nung lumaban po siya kay uh, Barrera nung two thousand three, no? So, gusto ko nga ba maging boksingero? So, dahil lang din po sa kahirapan ng buhay, ako po ay dumaan sa hirap guys. Uh, marami po akong pinagdaanan sa buhay. So, ginusto ko dahil uh, gusto ko pong maiangat, maiangat ang aking pamilya sa hirap, no? At uh, yun na nga po, at na, pumasok po ko sa boxing nung ako ay uh, ten years old. Nag-start na po ako mag-training at uh, doon na nga, napasabak na po ako sa mga unofficial event kagaya ng mga barangay guys. So, doon po ako nag-start. So, dati talaga guys, napakapayat ko, no? Ah, tapos, napagsabihan pa ako ng aking lola na sabi niya sa akin na bakit mo papasukin yung boxing? Eh, yung konting sakit nga lang sa katawan is umiiyak na po ako, no? So, so nagwo-worry po siya kasi siya po yung nagpalaki sa akin, no? Yung aking pong mahal na lola. Ah, hanggang ngayon, miss na miss ko din po yung aking lola, no? So, ngayon, ah, dati, sobrang payat ko po talaga guys. So, hindi ko ma-describe paano yung itsura ko dati. So, kumbaga, para siyang malnourished, no? Kumbaga, no? So, nung payatot days guys, ah, napapasabak din po talaga ako sa boxing kahit payat, no? Kasi, ah, alam niyo naman sa ating Pilipinas, pagka mga barangay fiesta, yung mga event sa ating barangay, meron din po sila mga paboxing dyan. Ah, yun nga lang, ah, kasi nga unofficial event po ito. So, wala po kaming headgear, <laughs> wala po kaming mouth guard, wala din po kaming sapatos. So, meron lang po kaming gloves, no? So, Uh, yung mga nag-start pa lang po talaga ng boxing noon, hindi ko lang po sure kung hanggang ngayon meron pa din po ba ng mga unofficial event sa ating uh, mga barangay is meron pa din po ba boxing. Kasi noon dati guys, pagka may mga fiesta is marami po talagang event, lalo-lalo na sa mga kabataan. So hindi naman po tuloy-tuloy yung aking pagbuboxing, no, dahil na din po sa hirap ng buhay at wala po nagsusuporta sa akin. At uh, kailangan ko pong huminto ng pag-aaral at kailangan ko po magtrabaho. So na ako po ay nagtrabaho sa Navotas ng uh, car wash boy po ako doon, no? At uh, shout out nga pala sa aking amo dati na si Boss Raf, no? At uh, swerte din po ako doon kasi uh, siya po ay nagbaboxing din po, no? At uh, natulungan niya po ako na i-manage pa po yung aking uh, skills sa boxing. At yung natutunan niya po doon sa Elorde ay itinuro niya rin po sa akin, no? Kaya medyo ina-improve pa yung aking skills at tuwing may event po ulit sa mga barangay ay yun na nga po, na nananalo po ako. Meron din pong talo pero nai-improve pa din po yung aking skills kasi tinutulungan niya po akong uh, i-train yung aking uh, skills, no? So after po ng trabaho ay uh, tinitrain niya po ako, pina-punch meet niya ako, uh, tinutulungan niya ako kung paano i-build yung aking uh, conditioning. Si Boss Rap po yung isa sa mga taong uh, nag-inspired at nag-push sa aking uh, uh, pangarap mag-boxing. So in-advise niya din po ako na mag-uh, try out sa Elorde Gym, Parañaque City, no, na mag-try out doon at para maging full-time boxer. So maraming maraming salamat po talaga kay Boss Rap at uh, isa po siya sa tumulong sa akin. At kung wala po siya ay wala po ako ngayon sa aking uh, ini-stayhan, no? So maraming salamat po talaga sa iyo, Boss Rap, at uh, ako po ay nandito ngayon. At nung ako po ay nag-try out sa Elorde Gym Parañaque guys, that, that was two thousand eight. So yan po yung unang tryout ko guys. So bali po nung unang tryout ko dyan ay nakipag, eh, inano kaagad ako sa sparring guys, no? Kasi syempre gusto nilang i-test yung braveness mo. Uh, tingin ko nung pag-tryout ko guys, eh, hindi naman sila tumitingin sa skills kasi yung skills na bibuild naman yan eh. Pero yung tinignan po talaga nila sa akin is yung braveness guys, kung talagang kumakain ba talaga ako ng suntok, talaga bang umaayaw, hindi ba ako umaayaw pag tinatamaan. So nung unang tryout ko dyan, naalala ko po guys is pag uwi ko ng uh, Navotas ay hindi po ako halos makakain ng tatlong araw kasi ang sakit po talaga ng aking mga panga, no? At talagang binugbog po talaga ako kasi gusto po talaga nila makita yung, yung totoong puso na gusto ko ba talaga maging boksingero kasi As I said before guys, hin- ang boksingero ay hindi, pagiging boxing ay hindi po para sa lahat. Ito po ay para sa taong may dedikasyon at pangarap sa buhay. So yung unang-unang tryout ko po guys ay hindi kagad ako nakapasok kaagad, no. So pinabalik-balik nila ako, no. Tingin ko <laughs> more than two months yun guys. So more than two months ako nabugbog, no. <laughs> So yun talaga yung ano, kasi pagpunta ko doon, iba yung sparring ko. Sa sunod na punta ko, iba na naman yung sparring ko. So pinapupunta nila ako doon once or twice a week kasi yung sparring doon po guys is Monday to Monday, Wednesday, Friday, three times a week po. So yung unang coach ko po doon guys is si Coach Kaloy Baduria po, no. So shout out po kay Coach Kaloy Baduria. At uh, ako po ay tinulungan niya po sa may build niya po yung aking skills sa boxing, no. So after po ng two months ay na-accept po ako, no. At maraming maraming salamat po kay uh, Kuya Johnny Elorde. So siya po yung owner ng uh, Elorde Parañaque City, no. So ngayon po ay nung ako po ay nakapasok na sa Elorde ay na, napakarami ko pong boksingerong friends doon na na-meet. At uh, ako po ay sobrang saya dahil napakabait po nila sa akin, no. At ayun po, ako ay uh, tinuring po nila na parang magkakapatid po talaga doon sa aming uh, quarter. So na, napakarami po mga boksingero doon, amateur, professional, meron din po mga champions doon. At uh, napakabait po talaga nila, no. So shout out po sa inyo lahat guys. So sana soon magkita-kita po ulit tayo, no. So sa pagstay ko po doon guys, nagstay po ako doon hanggang two thousand ten, no. So more than a year po ako doon guys. At uh, napalaban naman ako doon guys, kaso amateur lang po, no. Napalaban po ako ng ilang beses din doon sa A B A P. So yung A B A P is uh, Amateur Boxing Association of the Philippines. So napasabak din po ako na ilang beses doon. At yun na nga po, at uh, hindi po ako pinalad na mag, uh, na maging professional boxing sa Elorde Gym Sucat. So at yun na nga po, at kailangan ko pong kumita ng pera para po masuportahan ang aking pamilya at pati na din po ako, at gusto pong makaipon, at ako po ay nag-decide na magtrabaho na lang. So at meron naman po akong natutunan ng konti doon sa pag-stay ko sa Elorde Gym Parañaque City. So ako po ay lumipat ng, ilang, ng ibang gym, pero Elorde pa rin po, pero more on fitness. So doon ako po ay nagtrabaho as a fitness trainer. So yun lang po yung aking uh, hub, para siyang uh, hobby na trabaho na rin, no? Kasi ito po yung aking uh, passion, boxing po, no? So at least kahit papaano nag-i-enjoy pa rin ako sa aking trabaho kasi boxing po yung aking passion. So ngayon, ako po ay nagtrabaho doon hanggang two thousand twelve, no? Ah, two, ano, two thousand ten, eleven, twelve, thirteen po pala. So nandun po ako ng two thousand thirteen, wala po akong laban, hindi po ako nag-ensayo kasi more doon, nag-focus na lang po ako sa trabaho para po ako ay makapag-ipon.
At uh, naka ano po ako ng invitation sa aking uh, kaibigan na si Jimmy Armasangkay. Sabi niya sa akin na, Joel, andito ako ngayon sa Thailand at uh, ako ay napalaban ng boxing at kontakin ko daw itong coach na ito na si Bong Ariscon. At sabi niya, papalabanan niya daw ako sa Thailand. Ganito, ganyan. Sabi ko, okay, sige, pag-isipan ko at uh, nang uh, ma mapag-preparean ko po, no? At ayun na nga po. At nakapag-prepare ako at nakapag-decide na at uh, sabi ko sa kanya is, desidido na po ako at gusto ko pong makapunta ng Thailand para lumaban. So isa po sa mga kilalang nakalaban ko dito sa Thailand is si Srisaket Sor Rungvisai po, no? So kilala po siya dito sa Thailand at isa po siyang former world champion, no? So W B C World Champion. So nung nakalaban ko po siya noong two thousand fourteen guys is uh, kakasabak ko lang po noon sa professional. So wala po talaga akong maibubuga sa kanya dahil eksperyensado na po siya sa boxing. At ayun na nga po, na-knockout po tayo. So uh, good experience po yun guys. At nakalaban po tayo ng isang famous boxer. At isa sa pinaka memorable na laban ko sa buong buhay ko guys is yung po yung paglaban ko ng W B C noong two thousand nineteen dahil inalay ko po yung laban na yon para sa aking uh, amo. Uh, yung amo ko po kasi guys is pumanaw po siya sa kanyang laban. Nagkaroon po siya ng blood clot sa utak at nagkomatos at pumanaw po siya, no? So pangarap niya po talagang maging uh, W B C champion. So kasamaang palad ay hindi niya po nakamit. So uh, yung pangarap niya ay i- pangarap ko na rin. So inalay ko po yung laban na yon para sa kanya. So yun po yung pinaka-memorable na laban ko sa buong buhay ko guys. Pinagsisisihan ko nga ba na naging boksingero ako? So as of now guys, hindi po, no, kasi ang boxing ngayon is marami po siyang naitulong sa akin. Uh, na-build up po ako ng boxing at dito na din po ako uh, gumanda yung aking buhay. Hindi naman as in gumanda, pero at least naging guminhawa po yung aking buhay, na aking pamilya, at dito na rin po ako nagkaroon ng pamilya sa Thailand. At uh, ako po ay nakaipon din ng konti sa boxing dahil po ay ako po ay dati nag, nagte-trainer at lumalaban din po. So yung aking mga napapanalunan na premyo sa boxing ay iniipon ko din po at hanggang ngayon ay ako po ay nagtatrabaho pa rin po sa boxing. So wala po akong pinagsisisihan na nagdesisyon ako na maging boksingero. At kung ibabalik man ang uh, panahon na pagdidesisyonin pa rin po ako kung magbaboxing pa rin po ba ako or ibang profesyon po yung aking uh, uh, pipiliin. So tingin ko guys ha, kung, kung sa mga pinagdaanan ko po, no, tingin ko guys, iba po yung pipiliin ko kasi guys, sa pinagdaanan ko ngayon, Sa boxing is sobrang hirap po talaga, no? Sobrang hirap po talaga pagiging boxing. Kaya uh, kung papangarapin nyo po maging isang boksingero or gustuhin nyo ma maging professional boxing, kailangan think twice po kasi delikado po talaga maging boksingero. Kasi halos yung isang paa mo, pag kayo po ay lumalaban, ay is nasa libingan na po. So talagang make sure po na think twice bago kayo mag-decide na magiging boksingero. Pero kung babalik mo po talaga yung panahon guys, is pipiliin ko ibang profession po talaga, no? Kasi sa hirap po talaga ng boxing. So sa mga aspiring boxer na nangangarap maging boksingero o sa mga nag-uumpisa pa lang, ay panindigan nyo po at ensayo po kayo ng todo. Kasi sa laban po ay ang kalaban nyo po ay nag-iensayo din po ng todo yan dahil may pangarap din po sila sa kanilang uh, pagbuboksing. So ensayo lang lagi at wala, uh, wag po kayong uh, pumasok sa mga masasamang bisyo. Kailangan dapat ensayo, ensayo lang po talaga kayo, no? At sana po ay nakatulong po itong video na ito at uh, huwag niyo pong kakalimutang i-share at uh, like and subscribe na din po kayo sa aking channel para po lagi kayong updated sa mga susunod kong videos dito sa aking channel. So maraming maraming salamat po at stay tuned po lagi at comment po kayo sa baba kung meron man po kayong any content suggestion about sa akin or dito sa Thailand at kung ano pa. So maraming salamat po. Hanggang dito na po ang video at see you again soon. Sorry ka.